Good morning mga kadinster natin dyan. Ngayon ay araw ng Biyernes, pizza thirty-one. Ngayon ay holiday kaya makapag-vlog na naman tayo.
At dito kami.
Siyempre kasama natin dyan ang ating commander na walang iba. Ayan. The most beautiful wife.
Nagapang lagi ko din. Ang laki.
<laughs> At ang vlog natin ngayon ay magluluto <laughs> naman siyempre ng ating ulamin. Dahil wala tayong vlog-vlog na. At baka ma-demonetize na itong ating YouTube channel.
At, at baka hindi niya na makilala si Denster.
<laughs> Yeah! At siyempre yan ang ating lulutuin.
Ah!
Meron tayong karne ng baboy dyan in English, pork, and ano ganin ka?
Pork and young.
<laughs> Pitsay, bag, hindi.
<laughs> Cabbage.
Pitsay na, bagyo, pitsay, bagyo. At ito yung ating lamas, kamatis, luya, sibuyas, at paminta. At siyempre meron tayong sayote dyan. Yan yung ating potahe for today mga kadinster. At meron tayong kape dyan. Magkape-kape muna tayo. Tara, umpisa na natin ang pagluluto ng ating ulam for today. Alright. Dito pala kami sa lugar ni na misis. Dito kami magkalag-kalag sa Tagalog. Ano sa Tagalog ang kalag-kalag?
Ano? Ah.
Undas. <laughs> Naunahan ko pa siya. <laughs> Alright mga kadinser, umpisa na natin yung ating pagluto ng ating ulam for today. Yan lang, simpleng simple lang ito lutuin. At syempre dyan natin lutuin sa ating mahiwagang kaldero. Napainit ko lang at gigisa natin konti lang yung ating karne at ating lamas. Alright, yan o. Maliwanag pala. Alright, umpisa na natin ang pagluluto. Then ang mantika, Nay.
Ha? Ara na to, ara diyo.
Mantika. Ha? Eh, susi. Eh, susi ang gamita. Iya mo no. Well, si ate daw, eh, balo daw. Alright. Umpisa na natin ang magluluto mga kadinster. At ito pala yung mantika na paning panggisa. Konti lang. Put the oil on the, in the, ano tawag dito, kaldero. Small amount only. Alright. Hmm, English, English yun ah. At syempre, maghanap tayo ng ating pang-ukay-ukay. Yan o. Ito kaya. Ito, ito. Ito na lang. Nakalisod ni sa kahimtang ni man. At igisa natin yung ating luya. Dahil wala tayong videographer. Yan o. Konting gisa-gisa lang yan. Yan. Then ang ating sibuyas.
Ang hirap ng walang videographer. At ang ating kamatis. Alright. Ayoy. Sunod, lagay na natin yung ating karne. Kinamay ko na. Malinis naman yung kamay ko. Naghugas naman ako nung isang taon. <laughs> Yan. Right. Yun. Yan, oh. Parang ang likot ng video ko, ah. Hop. Gisa-gisa lang. I-mix-mix lang ng kaunti yan. Yan, oh. Yung ginamit pala natin mga tulay, uling yan. Alright. Patapos natin gisa-gisahin ay lagyan na natin ng sabaw. Maya-maya. Yan ang mga tol, oh. Yun. Ako pag nagluto ako ng baboy, gusto ko talaga ng may luya. Hmm, pampatanggal ng lansa ba, di ba? Meron namang iba, ayaw nila ng lasang luya. Alright. Tapos yung ating paminta pala, nakalimutan ko ba? Konti lang na paminta. Yan. Yan lang. Gusto ko sanang lutuin ay yung ulo ng baboy. Yung maskara. Tsaka yung bungo. Kaya lang, kulang sa budget. <laughs> Alright. Yan oh. Sarap yung lagyan ng langka mga tol. Sa sunod magluto ako nun. Lauyang baboy with langka. So yan ang mga, yan ang itsura niya mga tol. At medyo nagisa na natin. Lagyan na natin ng sabaw. Yun oh. Sana madali lang lumambot to. So, nakalagay kasi doon sa binilan namin ay young pork. Sana totoong young pork to. <laughs> Baka kaldo blaw. Body punggol ya. Takpan na natin. At hayaang kumulo hanggang lumambot. Saka natin lagay yung ating mga gulay. Yan o. Alright. At si Miko, yung ating fans dyan. O, mag-hi ka naman, Mick. Sa vlog ko, Mick. Oh. <laughs> Si mother. Meron ka bakal ka?
Oo.
Right? Dahil pakukulaan pa natin, mag-relax-relax na muna tayo. Ah, habang nag-aantay tayo ng lumambot yung ating karne doon.
Maglabing.
Ano man?
Maglabing-labing muna tayo.
Maglabi.
<laughs>
<laughs> Ilabi kay igat si mo. Ah, kape-kape muna tayo dito. Ayan, ah.
Kulang pa ba sa ano, sa tamis?
Hmm. Okay lang.
Kulang pa sa tamis?
Hmm. Baka la...
Bigyan kita ng kiss para maging sweet. Eh! <laughs>
Idoy. <laughs> Dito pala kami ngayon sa Barrio five, Koronadal City. Sa lugar ni na Commander. Yan o.
Di ba guys, ang gwapo niya pag walang bigote. Mm, dugang inlag.
Uh, ganyan mo. Iba di po. Siyempre, nas namin, abi ng maganda yung kuan mo, may nilunggo to. Maganda yung video mo, yung hindi siya nakakasilaw. Kasi yung one hundred, one, one million subscriber natin,
Ano naman?
ma magandahan sila sa ating video ba? Yan oh. Hindi yung nakakasilaw siya.
Ang puti ng kela-kela ko.
Oh, bago tayo mawili sa tinikal doon. Tingnan natin yung ating niluto dito. Baka kung ano na nangyari dito. Yoy! Lapit ng kumulo mga tulo. Yun. Tanggalin natin yung bula-bula niya. Tanggalin natin yung mga bula-bula niyan, tol. Mga tol, yan. Yun, oh. Sa mga, sa mga makapanood nito, comment nga kayo kung anong tawag sa bula-bula na <laughs> ito. Ko alam kung anong tawag dito eh. Yan. Siyempre, hayaan na natin kumulo yan hanggang sa lumambot. At magigop tayo ng sabaw mamaya. Dahil ang sarap, magigop ng sabaw. Si ate na overall naka-red. <laughs> Alright mga tol, tingnan natin. At grabe na yung kulo niya. Dahil lumakas yung apoy natin. Lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng konting asin mga tol para magkalasa yung ating karne. Yan. Alright, takpan natin ulit para lumambot siya. Masarap talaga sa karne pag malambot na malambot, di ba no? Kumain kayo ng karne, di ba? Masarap pag malambot na malambot. Alright. Alright mga kadinser, tingnan na natin ano nang nangyari dito sa ating niluluto. <laughs> Eh, tingnan natin kung malambot na. Eh, eh, makagat na ba? Yoy, malambot na siya mga tol. Pero mas gusto ko yung malambot na malambot eh. Oh, yan oh. Nilagyan naman natin ng asin na yan. Pampalasa. Siyempre, lagyan na natin yung ating sayote. Yan. Para lumambot na rin yan. Para maglambot na rin. So, di ba? Takpan natin ulit. Slow cook na lang yan mga tol. Mas masarap sa karneng baboy pag malambot yung kanyang karne. Alright. At yung ating gulay dyan ay mamaya, lagyan na natin yan pag luto na yung ating sayote. At makakain na tayo dahil alas otso na. Hindi pa tayo <laughs> nakaalmusal. Right, pero nagpandesal naman tayo eh. Right? Alright mga tol, tingnan na natin to.
Yan oh. Be, tingnan natin ating sayote kung malambot na. Yoy, malambot na siya mga tol. So, ang mangyari niyan ay <laughs> lagyan na natin ating siling green. Yan. Tapos, kain na tayo mamaya. Right? Sunod na natin yan. Madali lang maluto yan. Takpan natin saglit. Maya-maya ay lagyan natin to. At tayo ay makapag-almusal na. <laughs> Ano ba yan? Ba't ganyan yan? Eh, yan lang dapat oh. Yan. At mag-almusal na tayo maya-maya. Alright. Alright mga tol. Tingnan natin to. Para malagay na natin yung ating gulay. Yan oh. Wow. Grabe oh, purong, purong karne yan oh. Yan oh. Oh. Mm. Ba? Lagay na natin yung ating gulay. Yung ating mahiwagang gulay na pampalakas ng ating buhay. Alright. <laughs> Ang hirap nito, baka pang salad-salad na gulay ito ah. Kanda di, pitsay bagyo, pitsay ba to? Tawag dito? Pitsay bagyo. Ano? Oh, saglit lang yan kasi madali lang maluto yan. Kinakain nga ng hilaw yan eh. Para siyang bulalo. Yun oh. Wow. Yun. Luto na yung ating ulam. At dahil luto na itong yung ating ulam ay <laughs> tayo kakain na. Alright. At ihatid ko si Missus sa hospital kasi yung kanyang pamangkin ay na-admit kagabi dahil na convulsion sa lagnat. Alright mga tol, ayan na, luto na yung ating ulam for today. Yan o. At syempre ako ay kakain. Papakita ko sa inyo na yung aking kinain, kaya ang niluto ay kinakain ko rin. <laughs> Siyempre. Yan, o, di ba? Hmm, may lagyan natin ng konting sili. Yan. At lagyan natin ng konting gulay. Yan, o. At siyempre, konting taba. Yan. Baka sabihin nyo kasi, ang niluluto ko hindi ko kinakain eh. Yan. Tapos yung sayote pa. Saan yung sayote? Yan, o. Hmm. Diba? Tapos sabaw, siyempre. Oh, dalawang sayote. Hmm. Alright. Hmm. Yan naman po yung ating ulam for today's mga tol. Ano?
Balonan dito ni
Right. Ha. Tara, kain tayo. Yan si madam ay nakabihis na. Ate-atid ko mamaya yan. Alright, kain na tayo mga tol. Op, op, ginaga, liw ko ga. Yan o. <laughs> Hay.
Excuse. Alright. Mm. <laughs> Yan na po yung ating putahe for today at luto na po siya. Alright mga kadinser, tayo ay mag-almusal na at pupunta tayo ng city. Kasi nga, hospital yung pamangkin ni Missus ng one year and five months. Ah, namit mo sa baw niya. You know? Mm. Right. Ano, nanay? Naguna-una na akong kumain para pakita ko sa inyo na kinakain ko rin yung aking niluto. <laughs> Mm. Sarap talaga kumain ng may sabaw. Ito taba yung hmm? Taba ng baboy, oh. Hmm? Ah. Hmm? Ano? Hmm. Hmm. Hmm, kasulad. Hmm. Wala kasi tayong patis eh. Ah. Hmm. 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 Binigay, binigay ni Miko yung kanyang ulam. Taba daw. Ah. Alright. Kain muna kami. Ayan. Si Mother ay nakakain na yan.
Ang taba, taba.
<laughs> Kain muna kami guys. At si Miko ayan, kasabay ko. Nanay, magka... Napagkaos nanay.
Ito naman kung ano mo sa.
Alright. Hanggang dito na lang pala. At medyo against the light. Hanggang dito na lang ang ating video at bye-bye.
Okay, sayang ang
Punta tayo ng Marvel mamaya. Up, medyo nakalimutan natin ipakita yung buto-buto na kitkitin natin. <laughs> Kitkitin natin. Yan na.
Best Elliot.
Mmm. Ito namin ba?
Doon kami.
John Michael Yabuna.
Mm. Mm.
Miko! Ito kay ate mo siya, oh, ha?
Mm.
Mm. Mm. Mm.
Wala ko load.
Mm. <laughs>
Pamilin, pamilin. Hindi nga.
Ano ka na dito sa
Mapataw na ako.
Mm.
ilang wifi, anay mo ang pa-connect. Kay para i-send mo tong kuan, ha?
Namit ba? Alright.
I-send mo.